Hello mga palangga! Advance Merry Christmas and Happy New Year nga pala sa ating lahat. Ayan, nagulat siguro kayo bakit ako nag-vlog today. Kasi today is my birthday. 43 years old na po si Txatta at sinubukan ko din mag-vlog dahil nagkataon din na ang birthday ko ay isi-celebrate ngayon ang aming ipon-ipon o salo-salo sa lahat ng mga Pilipino dito sa asosasyon. Kaya pupunta kaya kung hindi nyo napapansin, nakaayos ako kasi pupunta kami doon ng anak ko at na makikisalo kami sa mga kababayan natin. Bago pala ang lahat, nais ko mag-thank you kay Lord sa ating Panginoon na binigyan niya pa ako ng another taon, di ba? Blessings yun sa kanya at yun talaga, unahin talaga natin si God sa lahat ng ating gagawin. Kaya thank you, nagpasalamat ako sa kanya. At dumating ako sa ganitong edad, 43 years old na po si Txatta's Vlog. At tumatanda na tayo. <laughs> Pangalawa po sa aking family, sa aking parents at sa aking mga kapatid na talaga naman nandyan palagi sa akin. O, di ba? Nakakaiyak nga yung message sa akin ni Bunso eh. Bunso sa babae, nag-post siya sa Facebook. Talagang habang pagkagising ko, nakita ko yung post niya. Lagi ako pinapaiyak niyan taon-taon sa mga message niya. Kaya natatouch ako. Kaya kasi malayo kasi siya eh. Kaya thank you ako sa message niya. Naku, naka-makeup pa naman ako. <laughs> Hindi pwedeng umiyak. At pangatlo sa aking mga kaibigan na nandyan din na bumabati. Kukunti lang sila pero mga true friends talaga. Alam mo yun. Tapos, pang-apat ang aking Txatta's Baby sa aking friends sa YT channel. Thank you, thank you so much. At hindi ko in-expect din ang inyong mga messages. Grabe, na-touch din ako sa mga message ninyo kasi alam ko na hindi pa tayo nagkakitaan ng personal. Nasa GC lang tayo. Basta tuloy lang ang buhay and I always pray for the best of us all. And sana ang blessings ni God ay para sa lahat sa atin. At basta mag-iingat kayo palagi, basta nandito lang ako palagi. At naway, lagi niyong subaybayan ang ating mga palaro at manalo ng marami. <laughs> O, di ba? Kasi hindi lang naman din yung palaro ang habol natin eh. Siyempre nandun din yung ating friendship na nabuo. Kaya natutuwa ako at natouch talaga ako sa mga message ninyo habang pinapanood ko yung video na ginawa ni Beshi Pasling. Thank you so much, Pasling. At salamat din sa pagtiwala ninyo sa akin. Kaya ako talaga nagagalak at nabuo natin ang mga Txatta's Babies. Ayan. Tapos mamaya antabayanan niyo po mga palangga ang aking vlog pagdating namin doon sa party na pupuntahan namin para makita nyo naman paano din kami mag-celebrate ng aming Christmas party kahit na medyo malungkot dito kasi nga puro kami trabaho, pero meron din naman kami mga salo-salo na ganito para naman magkakakilala lahat ng mga Pilipino na nandirito. Kaya antabayanan nyo po ang aking vlog papunta doon. 'Di ba? Kasama na rin ang aking celebration ng aking birthday. Eh, hindi ko na rin mamaya siguro pagkatapos ng party, i-vlog ko yung mga gift na natanggap ko sa aking mga <laughs> family at sa aking husband. Hindi naman siya, ano eh, yung husband ko, lalo yung husband ko, hindi naman yan siya nagre-regalo talaga ng, alam mo yung mga bonggang-bongga. Nagre-regalo siya, yung talagang, ano lang, yung kailangan ko. Hindi kailangan na may, na mahal, kahit tig 1 euro lang yan. Kung kailangan ko ng tsinelas, tsinelas ang iregalo niya. Ganon siya. Kaya appreciated yan lahat ang regalo. At kahit walang regalo, bate, naalala niyo yung birthday ko, appreciated yan lahat coming from my heart. Thank you, thank you so much. Kaya, antabayanan niyo mga palangga mamaya. Bye-bye for now!
Iman talaga si Papa.
Gracias. <laughs> Gracias, amor.
Regalo para Manuel.
Ne?
<laughs> Di wala may bitbit agad.
Isu?
Ito pala yung dalawang damit mo.
Venga.
Ito yung Ábrelo.
Ah, yeah. Oo.
Dalawa din yan.
Jolín.
Gusto niya abrihan mo daw ngayon. Diyos ko pa. <laughs>
Nak, tienes frío? Jolín.
Na-save yan kasi sa kanya pala yan nakalagay na di ko alam.
Ala, qué bonito.
Míralo, míralo.
Mira.
Yun naman yung nasa loob.
Qué bonito.
Galing naman yan kay Angela.
Quiere casco. Panlagay ito sa ganito, oh.
Si
¿Verdad? Qué bonito. Gracias.
Siya talaga nagbitbit niya pag gusto niyang
Gracias, amor. Ay, ito pa. May mga ano pa ba? Babango pa, oh. Ano? ¿Ves?
Angela.
Kamay, ay! Gracias. Iwan ko dito, ha, para hindi ano istorbo doon.
Dito kami sa Tawag kasi birthday ni Chata. <laughs> Si Eliancho. Si Eliancho.
Huwag mong videohan niya kaya naiiwan.
Yeah.
Happy New Year ng personal. Hindi yung napakagandang graphics from Facebook you send to all, di ba? So, sa inyong lahat, maraming maligayang Pasko at maligayang bagong taon. Sana ma-enjoy niyo po ang gabing ito. Maraming salamat.
Maraming salamat, Madam President. So now, let's start our program. Hindi pa yata ready.
Saludos, mi vlog. Ay, qué cara de serio tiene. Ang Amerikana andito na. Kaseryoso eh. Kapos ay.
Tapos na pala.
<laughs> Naligaw.
Sorry po, inayos lang yung upuan.
Hindi na makita.
Thank you, Ate Juliet, sa iyong song number. Again, palakpakan naman po natin si
Mga palangga, ako uli, nagbabalik. Kakauwi ko lang ng bahay. Ayan. Nakakatuwa yung party at talaga naman sobrang tawa ko. Nanuka ako. Ayan, mag-unboxing ako. Mag-unboxing, no. Nabuksan ko na yung mga gift ko. Papakita ko sa inyo. Tulad ng nasabi ko kanina. Wait lang ha. Lapag natin ang ating cellphone. Ayan, hello mga palangga. I'm here again. Ayan, kakarating ko lang ng bahay. Galing sa party. At ayan, ang tawa namin at ang saya ng party. Dahil nga may mga palaro, may mga nag-perform, kaya talaga na-entertain din kami. Kaya yun. Eh, tulad na nabanggit ko kanina, ano ko sa inyo kung ano yung mga gift na natanggap ko. Unang-una, ito yung natanggap ko. Ayan. Galing sa asawa ko, power bank. Kailangan ko talaga itong mga palangga kasi ano to eh, tawag niya, nag-iba kasi ako ng cellphone. Yung dati kong power bank, hindi pwede. Kaya ito, binilhan niya ako para ngayon sa cellphone ko. Talagang ano yun? Tawag niya? Kailangan na kailangan ko talaga to. Pag yung lalabas ako, magbo-vlog, mawalan ako ng baterya. Ayan. Kailangan ko yan. Isa yan. Pangalawa, tachan! <laughs> Albornoz. Albornoz to mga palangga. Ito yun yung pag ano yun? Parang pagkatapos mong maligo para hindi ka lamigin. Ayan. Kailangan ko talaga to. Ayan, binilhan niya ako. Yes. Ganyan siya magregalo. Kung ano yung kailangan ko, yun talaga binibili niya. Nakikita naman niya eh, minsan pag nagsabi ako, eh, kailangan ko pala, kailangan mo pala ako samahan. Ibibilhin ako ganyan. O, di ba? Hindi ko kailangan ng mamahaling mga regalo, mga bag, mga alahas. Hindi ko yung kailangan. Ang kailangan ko talaga yung mga ganito. Kaya yan ang mga niregalo niya sa akin. Tapos, ito pa mga palangga. Ang ganda. Michael Kors na para siyang rinyonera. O, di ba?
Thank you so much kay Laika. Grabe, ang ganda. Gustong gusto ko siya. Di ba? Pag uwi ko ng Pilipinas, magagamit ko to dyan. Appreciated talaga to. May kasama pa to sa loob ng mga maliliit na parang hand cream na yung lotion. Ayan. O, di ba? Tapos, most of all na gift na natanggap ko, syempre, yung pagmamahal ng family ko sa akin. Kaya talaga naman, thank you, thank you so much sa mga babies ninyo. Tapos, isa pa, pasalamat din ako kay bunso namin, sa babae, si Aya yung nandun sa States. Si Aya Mercado, thank you. Thank you, Pequeña, sa regalo mo. Although, na hindi ko natanggap kasi, kwento ko lang sandali, nawala yung maleta ng panganay namin pabalik dito sa Bilbao. Kasi galing silang States. Pagbalik nila ng Bilbao, yung maleta nila kung nasaan yung regalo ko para sa birthday ko, na binili ng kapatid ko, tsaka ng kanyang biyanan, si Ate Maria, nandun. At hindi na naabot, hindi ko natanggap kasi nga nawala yung maleta. Pero kahit wala naman sa akin, nagagalak pa rin ako at natutuwa at naalala pa rin nila pala talaga ako, lalo si Ate Maria. Tapos sa bunso naman namin, huwag kang mag-alala dahil kahit hindi ko yun natanggap, very appreciated din yun, yung parang, tawag yan, yung intention ba na naalala niyo yung birthday ko? Talaga naman, na-touch din ako nung nalaman ko na bumili pala si Ate Maria ng <laughs> gift niya para sa akin. Thank you, thank you, thank you so much, ate. At bunso, huwag ka mag-alala sa mga gift mo sa akin. I know na talagang pinaghirapan mo yun na piliin at ipadala mo lahat. Gusto mo ipadala sa atin natin. Pero kung hindi para sa akin, hindi talaga yung para sa akin. Kaya hayaan mo na, huwag ka nang mag ano, yung tawag niyan, parang ikasama ba ng loob. Dahil andito naman yun sa aking heart, yung mga ano nyo eh, yung mga good intentions nyo. Talaga lang hindi yung pinagkaloob sa akin, kaya okay lang yun. No problem doon. Kaya thank you so much sa inyong pagsubaybay, mga palangga. Ayan, hanggang dito na lang ating vlog dahil ako'y magbibihis na rin at matutulog na ako. Tapos, till my next vlog na lang. At sana at hindi kayo magsawa na suportahan palagi ang Txatta's Vlog at lalo sa mga palaro ko at sa aking mga babies at naway good health tayo palagi lahat. And God bless us all. Thank you. Besos. Bye-bye.